Ayan guys, may voice control siya, no? Start recording. Ayan. Stop recording. Ayan, nag-automatic siya guys. Shut down camera. Ayan, patay na siya guys. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Ayan guys, time lapse po yan sa gabi, ano? Ang ganda ng kuha. So ayan, sinusubukan ko na po ngayon si Insta360 GO 3, ano? So yung mga nakita nyo kanina, yan po yung performance niya kanina at editing style niya. So ngayon, testing ulit natin siya, ano? So let's check this out guys. So ang galing, ang ganda na ito, super. So panalo ka. Pero syempre, iingatan mo to guys. Check natin to guys. So ayan, for review, ano? So pag-aaralan ko to maigi. So <laughs> hindi ko gaano kabisado ang Insta360. Kaya susubukan natin, ano? So nasubukan na to sa ulan, sa gabi, tsaka time lapse. Okay, good, accurate. So ayan, dumidikit dito. So ayan, magdo-drawing ako. Susubukan ko ito kung paano epekto niya guys.
Ayan, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung kaya pa niyang gawin ano, na itong GO 3 na to ano. Inom lang ako ng gamot ko, maintenance. Yan, nakita niyo guys, nilubog ko na yun sa tubig ha. Yan, uminom ako ng maintenance ano guys. Nilubog ko na yun sa tubig. Kumuha ako doon sa gripo kaya. Alright guys, so ito kagandahan nito guys, may voice control siya. Kaya banggitin mo lang yung recording, start. Pag pinagsama mo yun, mag-start ka agad yan ng recording guys. Kaya papakita ko sa inyo guys. Ayan guys, may voice control siya, no? Pagka na-click nyo yan, meron siyang voice command, ano? Apat lang yan na dapat i-memorize nyo. Ano? Ayan, apat lang yan guys. Sample natin guys, ano? Start recording. Ayan, nakita nyo guys. Magre-record na siya guys. Stop recording. Ayan, nag-automatic siya guys. Ayan, pag gusto mo shutdown naman yung camera, shutdown camera.
Yan. Patay na siya guys. Ang galing, di ba guys? So ito naman yung updated ko na video. Kaya sorry na lang GoPro, ano? Goodbye. Dati pinangarap ko magkaroon ng GoPro pero nung lumabas ito guys, hindi na ako nagdalawang isip guys. Kaya ayun. Ayan, malapit na. Medyo konti na lang guys. Pagtsatsagaan ko na lang. Ilang araw na lang guys. Magpapang araw na ako guys. Ayun si Instago 3. Pahinga ulit ako and then bukas drawing ulit ako guys. So araw-arawin ko siya para matapos ako. Ayan. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you, bye. See you on my next video.